Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong magtala ng 9 na magkasunod na panalo ang tinaguriang El Guapito ng Negros Occidental at matibay nating pambato sa welterweight division na si Joepher Montano, na kung saan 8 sa nakalaban nito ay tinalo niya via knockout, ay nakatakda nga pong sagupain ng ating pambato ang isang undefeated Australian boxer na si Ben Mahoney na may kartadang 15 wins with 8 knockouts, isang tabla at may edad na 29 anyos. Samantala, ang ating pambato naman ay may kartadang 19 wins with 17 knockouts, 5 talo, 2 tabla at may edad na 28 anyos. Ang laban ng dalawa ay gaganapin mismo sa balwarte ni Mahoney sa Gold Coast Convention Center, Broad Beach, Australia. Paglalabanan nga po ng dalawa ang bakanting IBF Intercontinental Super Welterweight Champion Belt sa nakaschedule na 10-rounder fight. Ang laban po ng ating kababayan, mga kaboxing, ay magiging undercard sa laban ni IBF at Ring Magazine Cruiserweight Champion Jai Opetaia kontra sa di kilalang undefeated boxer na si Claudio Escuello ngayong paparating na Mayo 13. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, 4 na araw nga po bago ang laban ni former WBO Super Welterweight Champion na si Tim Tszyu na kasalukuyang nanggaling sa dalawang magkasunod na talo at may kartada na 24 wins with 17 knockouts at dalawang talo kontra sa pambato ng Amerika na si Joseph Spencer na may kartadang 19 wins with 11 knockouts at isang talo, ay diretsahan nga pong inamin ng dating kampyon sa kanyang naging latest interview kung bakit natalo ito kay Murtazaliev sa kanilang naging bigating laban buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang. Ayon kay Tszyu, bagamat may undefeated record daw si Murtazaliev, ay kumpiyansa daw ito sa kanyang sarili na dudurugin lang niya ito sa loob ng 2 o 3 rounds at masyado daw nitong minaliit ang kakayahan ni Murtazaliev dahil di rin naman daw ito kilalang boksingero. Kaya laking gulat daw niya nang naipatama niya ang kanyang mga pamatay at solidong suntok kay Murtazaliev na nakatayo pa din at tila di man lang nayanig. Kabaliktaran daw nang siya na ang tinamaan ng mga suntok ni Murtazaliev dahil sobrang nahilo daw ito, dahilan para bumagsak ito sa lona at halos di na alam ang mga nangyayari. Kaya malaking leksyon daw ito para kay Tim Tszyu na kailanman ay dapat hindi maging kampante sa laban at wag na wag mong i-underestimate ang iyong makakalaban. Kaya sa kanyang paparating na laban ay hinding-hindi na daw mauulit ang kanyang pagkakamali at sisikaping makuha ang panalo para mapalaban ulit sa isang world title fight. Samantala, matapos nga pong bigong makuha ang panalo bilang late replacement at natalo lang via 9th round technical knockout kontra kay WBC lightweight champion Shakur Stevenson nitong nakaraang buwan ng Pebrero lamang, ay sa kauna-unahang pagkakataon bilang isang full-time professional boxer, Josh Padley ay mapapalaban agad ngayong paparating na Abril 19.
Matatandaan, matapos matalo sa naging laban nito kay Stevenson, ay inoferan nga po ng professional contract ng Matchroom Promotion itong si Padley. Sasagupain nito ang isang undefeated Serbian boxer na si Marko Vitanovic. May kartada itong 13 wins with 6 knockouts at sa unang pagkakataon ay lalaban ito sa labas ng bansang Serbia. Paglalabanan ng dalawa ang WBA International Champion Belt sa nakaschedule na 10-rounder fights. Inaasahan naman na maraming susuporta sa laban na ito ni Padley dahil sa kanyang naging kwento.